Ilan pang mahalagang panukala tinututukan ng iba't ibang komite sa Bangsamoro Parliament mula sa imprastraktura, pabahay, edukasyon, nutrisyon at pondo ng rehiyon. Anim na komite ang nagsagawa ng pagdinig para talakayin ang mga panukalang batas na layong paigtingin ang implementasyon at monitoring sa mga proyekto sa BARMM. Pinangunahan ng Committee on Public Works ang pagtalakay sa panukalang magtatag ng geotagging system para sa lahat ng proyektong pang-imprastruktura sa rehiyon. Layunin nitong masubaybayan ang lokasyon, estado at aktwal na progreso ng bawat proyekto sa pamamagitan ng teknolohiya. Agad namang inaprubahan ng komite ang panukalang lumikha ng legal na balangkas para rito upang masiguro ang tuloy-tuloy at transparent na pagpapatupad ng mga imprastruktura sa BARMM.
Kailangan pa namin ng joint committee with the Finance and Budget Management. So we're trying to schedule a joint committee probably next week. Inshallah, baka maayos namin. I've been talking to the chairman of the Committee on Finance and Budget Management para may habol natin, ano, kasi <laughs> malapit na rin talaga ang election. So I hope there will be an August kung may habol namin. Yun ang plano. At least kung maisingit namin with, I think we will having a special session. So sana i-grant nila sa order of business.
Pinabibilisan naman ng Committee on Human Settlements and Development ang pagpapatayo ng mga proyektong pabahay, lalo na para sa mga residenteng naapektuhan ng Bagyong Paeng. Ayon sa ulat ng Ministry of Human Settlements and Development, nasa 300 housing units ang target ipatayo sa Maguindanao del Norte para sa mga pamilyang nawalan ng tirahan. Samantala, tinalakay din ng Committee on Basic Higher and Technical Education ang Parliament Bill No. 175 o ang Bangsamoro Hymn Decorum Act. Layunin ng batas na ito na itakda ang tamang asal at paggalang sa tuwing inaawit ang BARMM Hymn sa mga opisyal na aktibidad. Pinag-usapan din sa Committee on Finance, Budget and Management ang estado ng mga proyekto sa ilalim ng Transitional Development Impact Fund o TDIF. Kasabay nito, tinalakay ng Committee on Rules ang mungkahing pagbuo ng Bangsamoro Nutrition Commission na tututok sa nutrisyon sa buong rehiyon. Ipinagpatuloy din ng Committee on Ways and Means ang pagtalakay sa panukalang Bangsamoro Revenue Code na magsisilbing gabay sa koleksyon at paggamit ng pondo ng rehiyon.